Lumpiang gulay! Siomai! Ito na yung ating paninda ngayong araw, ang corn dog, cheese ball at lumpiang gulay. Kita-kits tayo mamaya sa daan mga suki. Ayan na siya, oh. Ang ating cheese ball. Ang tokwa ay wala. Mamayang hapon magtitinda din ako. May corn dog din mamaya. Ito na kasi niluto ko ngayong umaga. Aalis na ako. Mag-ano na ako, rolling. Ayan na yung paninda. Ilalabas ko na yung motor. Parang nawala yung power. Dito ay hindi na nga umandar yung motor, kaya ang ginawa ni Sian at yung kanyang kaplay ay tinulak nila ako. Ayun, maya-maya umandar. <laughs> Bye guys! Naubos agad yung corn dog kasi duman ako sa daycare.
Cheese ball, lumpiang gulay, siomai,
Ganyan, oh. Walang katao-tao sa labas, kaya gagamitan natin ng megaphone para maririnig tayo.
cheese ball, siomai, cheese ball, lumpiang gulay, siomai,
Naghatid din ako ng coke ito. Dinaanan ko na. Tapos wala na, binili na to. Tsaka corn dog, lumpiang gulay na lang at tsaka siomai. Yan na lang. 396.
Pati yung 20.
Opo. Siomai na lang. Sisigaw natin. Siomai! Lumpiang gulay! Siomai! Lumpiang gulay! Siomai!
lumpiang gulay, siomai,
11:37 na. Malapit na akong uwi niyan. Dapat mga 11, makauwi na ako.
lumpiang gulay, siomai,
Tapos, maghahatid kay Sian. Hapon magtitinda ako ulit.
lumpiang gulay, Siomai.
Binili ni ate yung ano, 15 peraso niyan. O, diba?
Lumpiang gulay.
Maaga tayo makakauwi. Hindi, maaga tayo makakaubos.
Siomai.
Dito ko sa highway, guys, oh. Wala na akong lulutuing lumpiang gulay.
Lumpiang gulay.
Isa dyan na, oh.
Siomai.
Yung siomai, pwede pa yung mamayang hapon. Oh, grabe yung buko. Ayan na lang.
Lumpiang gulay.
Pag naubos siya, uwi na ako.
Siomai.
Ayan, uwi na ako, guys. Mamayang hapon, maglilibot ako pa. 5:20. 11 na, uwi na ako, guys. Asikaso pa. Nasa bahay na ako at mag-aasikaso na ng baon ni Sian. Tapos pakakainin ko siya. Tapos ihahatid. Ay, 11:30 na eh. Alas 12 pasok niya. Paliliguan ko pa siya. <laughs> Di ba? Pakainin ko muna siya. May sabaw naman yung ipapakain ko sa kanya, guys. Ito, bumili yung papa niya nito. Bali, ipapalaman ko na lang ay itlog. Tapos, ihahatid ko na din siya. Ihahatid ko yung isang case na order nung suki ni Francis. Para hindi na siya maghahatid kasi medyo malayo din tsaka mainit. Kasi yung food cart, dati talaga yun siyang pan-deliver ng Coke sa ilalim. Yun, nalalagyan pa rin naman siya ng case. Tapos sa taas pwede din kung wala yung mga food pan. Ganun. Tapos tinda, asikaso, tapos hahatid. Tapos kung maghatid, ay maghatid ng case ng Coke, punta naman ako sa grocery, mamimili na naman ako ng gulay para sa lumpiang gulay kasi naubos. Thank you, mga suki! <laughs> Ganon-ganon lang. Mas mamayang hapon, mayroon pa akong corn dog tsaka cheese ball. Yung mga hindi ko naikutan, pupuntahan ko mamaya. Yan. Ito, hotdog. Itlog. Ay! Sige na, asikaso muna ako kay Sian. Ito na yung naluto ko sa kanyang hotdog. Ay, hotdog. Ano yun? Egg sandwich. Ayan. Basta may itlog sa loob. Ito baon niya tapos, yun, tubig. Hindi ko siya masyadong pinag-chuchaki or ano ba yun? Yung isa.
Kasi inuubo siya. Yan, pakakainin ko na siya. Tapos ito na yung baon niya, ready na. Hindi siya nagpepera, hindi ko siya sinasanay sa pera. Tsaka nasanay nga siya eh. <laughs> Hindi siya naghanap ng baon na pera kasi sabi ko may baon naman na siya. Tsaka hindi siya magastos. Hindi siya pabili ng pabili, ganyan. Basta pag may baon siya, kontento na siya kahit wala siyang pocket money. Yan, pakainin ko na siya. Hatid na! Ayan na siya.
Bye-bye.
Ayan na. Ito na yung bag.
Mama!
5 minutes, eh, 10 minutes na lang.
Ah, di ba na play?
Ay, tara na. Tara na, tara na. Ayan na siya, guys. Hawakan mo muna na.
Hello.
Andiyan na yung kanyang baon.
Bye-bye. Bye-bye.
Huwag mo kalimutan ng basura.
Oo.
Pabebe.
Iwanan yung payong. Pinakuha ko kay papa niya. Para kung umuwi man siya mag-isa, may payong siya kung umulan. Ay, hindi pa nakatupi. Ano ba yan? Let's go. Bye!
Bye.
Aral ka na. Sige na. Sige na. Bye!
Bye.
Antay mo na lang ako, di kaya uwi ka na lang. May payong ka. Hinatid ko na yung isang case, pero may nagtawag sa akin na order siya ng 5 case maliit, tapos 2 malaki. So, kailangan natin tanggalin yung mga food pan doon. Dahil tanghali na ako na maghahatid. Kaysa i-bike pa. Alam nyo naman, di ba? Yan, tatanggalin ko muna, guys. 10.
1-5.
10.
Ganito siya guys. Ayan, no? Nagkasya siya, diba? Tinanggal yung food pan. Ayan. Sa ibabaw, sa ilalim yung dalawang malaki. Alas 12 na. Eh kung ibabike pa yun, nakakahingal, diba? Kaya ako na lang. Ako na maghahatid. Kunin ko muna itong aking panukuli. Sige na. Bye na. <laughs> Dito lang siya.